Ah, di na tama kasama si ano.
Jubi.
Yan. So, good afternoon mga kayot. Pasensya na kung wala muna kaming gala-gala ngayon ng mga team bukid kasi nagtatrabaho yung ayan mga ito nyo yan. So, ayan. Ako kasi dito pinakamalupit dito mag ano. Yun yung tao na yun. So, wala muna kaming vlog, yung pamingwit-wingwit or paggala-gala kasi nga may mga tinatapos pa kaming mga ano. Rest day muna namin kasi linggo today. Let's go tong linggo tong vlog na to. So ito lang muna yung update muna sa kalagayan <laughs> namin. Kaya wala pa masyadong tulog. Ayan, tingnan yung eyebag ko po. Eyebag tayo person. <laughs> Oh, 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 oh. Eh! <laughs> Magkaangas. Minsan na, mali. Kaya mo, kaya ko na boy. Na, nagkukopra sila mga kayot. Ayan ang team bukid. So, good afternoon, good evening, good morning, good afternoon, good evening. Kung oras mo ito mapanood mga kayot. So, wala muna kami masyadong ganap. Tingnan nyo naman kasi yung panahon dito. Medyo mahangin-hangin na naman. Pero maganda. Hello. Oh, ganda no. Okay boy. Kapatan mo. Kasama niyo na video. Oh, sige. So, tuturuan nyo kasi kayo mga kayot kung paano yung tama. Kasi, tingnan mo siya. Ala, mahinang nila lang yan. Daming buhay oh. Puro buhay oh. Yun oh. Buhay. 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 Puro buhay. Sina. All. Ah, ako.
Malo ka na yung pala ka na. Malo ka na. Wala
Ito tawa, wala nang tawahan. Ito yung tamang pagpalaw. Kailangan mo naman. Dapat siyempre, pinapalaw. Ah, tinatawag kasama si ano.
Jubi.
Yan. So, yan. So, sa pagpalaw kasi ito, isang usad na buok. Mapili kita sa mga
Pipili lang ang maayo ha.
Ate. Panligawan.
<laughs>
Dami magic laway ko eh.
Bunot na pwede ibunot. <laughs> Ang darag ko nanay, unang lukyab na. Nalukyab ni nanay.
Oh, di ba? Basic. Hirapan ako. Dalawang piraso lang yan. Pero hirap na hirap na ka. Grabe ang hirap pala mga kayot mag ano no, magpalaw. Kwento ko lang. Yan. So, magpapalaw naman ako. Yung parang palaw kasi tawag sa amin dyan. Time na ng ano yun. Pero hindi naman sinsagad-sagad. Yung parang pag may nautan lang, ganun. Pag nagagata. Kaya salot talaga sa managkupra dito sa amin. Ang iba kasi parang madali-dali lang sa kanya. Madali-dali lang sa kanila yung pag ganyan, no? Parang ang lambot lang pero matigas talaga. So kailangan may perong ka talaga ditong gloves. At bakit kayo nagtataka kung bakit merong sako yung kulay puti yan, sako na yan? Ba't di kayo nagtataka? Magtaka kayo, meron, dapat meron ka yan para hindi madumihan yung shorts mo, yung damit. So ayan. Kaya sobrang salute talaga sa mga nagkukupra dito sa amin. Hindi lang dito sa amin, pati sa ibang lugar. So ayun. So ito tapahan. Ito naman yung tapahan mga kayot. Ayan. Eh, putik na yan. Kaya na boy. Oh. Try mo maya, try mo ano, tulo. Kaya mo tulo. Hindi mo kaya. Oh, duwa na na, duwa. Duwa. Oh.
Ah, upat. Ah, upat. <laughs> Tuluhon mo. Ah. Sayang ang tato. Ito pala mga kaya to. Sa mga nagtataka, kinakain pala to. Ito. Ayan, ayan. Ito. Kinakain yan, tara, kainin natin. Para baka sabihin nyo hindi kinakain yan eh. So ito mga kaya to. Tanggalin mo natin bag natin. Kasi wala naman tayong ganap. So ayan. Tawag sa amin yan, tudok. Yung sa buhay ng ano, ng nyog. Kinakain kasi ito eh. Ba't ang haggard ng aking pese? Ang harag ng aking mukha. Ayan. Ayan, kita ba? Ayan, tudok. Yun yung parang ito yung magiging puno niya ng nyog sa kalaunan. Ito yung magiging puno. Yun, ito yung ugat, diba? Yan, kinakain kasi ito eh. Ah. Yung tudok, tudok. Kinakain. Alay. Masarap siya. Pa. So. Kaya lang. Ay, wala. Kaya lang ano. Hindi ako kasi makatawag sa sopa kasi yung ngipin ko. Makanguya. Kaya yung nguya ko lang sa bungad lang. Ayan. Ito. Tatanggalin natin. Kasi masarap talaga siya. Pwede mo na ito pang ano, pang merienda. Ah.
Dili ni pwede ha, karoy patay makinta mo man. Merienda mo ini. Paapon-hapon ka pa. Sigok ka, mauli ka na, Junior.
Iba talaga kurang kontes ba?
Pamo lang.
Sarap, no? Ba? <laughs> Ano pa? I miss you somebody. Sarap, no? Wala kasi akong ano, merienda.
Ano buhay? Sa lumawak ang to.
Wala. Wala kasi akong meriendahan, kaya ito na yung merienda natin. So, tapos na. So, dito ko naman tatapos itong ating vlog na update ko lang kasi wala muna kaming
Di ba?
ganap sa pamingwit-mingwit kasi nga nag-ano muna kami. Kailangan din namin mag-rest. Magpahinga. Siguro bukas yun, nag-ano naman kami bukas, magpapahulad. Bukas siguro ng tanghali or hapon, I think, di na akin alam. Ay, update ko lang kami at saka busy tayo ngayon, busy kami sa mga nagbibisihan din sa mga bagay-bagay. Ano ba yun, Dikay? Hapot ka, bas? Hapot ka, bas?
Garim.
Hapot.
May eskwela ko.
Ay, hapon man.
Hapon?
Ah.
Mapadidyo kita mapagabi.
Hindi, hapon. Tapos ibaw na itong gabi.
Gabi.
Sabi, babay naman kayo, sabi niya.
Bye-bye.
Sabi na.
Ha?
Mga kaiyot.
Mga kayot.
Kaiyot.
Kaiyot.
<laughs> So, ayan mga kaiyot, dito lang tatapos. Peace, yo.